So ayun guys, andito tayo ngayon sa Motortrade Calabanga. Dito sa sentro ng Calabanga mismo. Ayan o. Kanina pagdaan ko sa Bumbon, wala pa namang ano eh, ulanin eh. Pumasok pa tayo ng Kipayo. Akala ko okay lang yung panahon. Pero ayan, stock up tayo ngayon dito sa Motortrade Calabanga. Buti lang may baon akong kapote. Ayan o, magbablog pa naman sana ako dito. Kasi may pupuntahan tayo sa sentro ng Calabanga. May bablog sana tayo dun. Kaya lang ayan, maulan. Tapos punta sana tayo dun sa Kinalasan. The best kasi ang kinalas dito sa ano, sa Calabanga. Kaya kung mapunta man kayo ng Calabanga, yun, huwag niyo kakalimutan kumain ng ano, kumain ng kinalas dito. Kasi the best ang kinalas dito sa Calabanga. Ano? Lakas ng ulan, may kulog kidlat pa. So siguro mamaya-maya pag humina na yung ulan, ayan o, hopefully sana tumigil na yung ulan para makapag-proceed na tayo sa pagbablog. Lakas talaga ng ulan, no? Ito lang kasi talagang mahirap sa part ng pagbablog kapag umulan. Yan, hindi naman kasi GoPro yung gamit natin eh. Cellphone lang yung ginagamit natin sa pagbablog. So ayan, ah, sa lahat ng bumabiyahe, ah, doble ingat lang tayo guys kasi yan, ang lakas na ng ulan. No? So ayan, ah, hanggang dito na lang muna yung video natin. So ayan, ingat ang lahat. Maraming salamat.